Ayun na nga guys, welcome po sa aming pamamasyal dito sa Northern Samar. Papunta po kami sa isang lugar kung saan matatagpuan ang napakagandang hamog sa umaga. Alas singko ng umaga kami nakarating dito. Umalis kami sa aming bahay ay maagang maaga. So ngayon nga guys, panoorin natin yung pagbaba ng hamog or panoorin natin yung napakaputing hamog. Dito lang po yan matatagpuan sa Catigbian, Northern Samar. Daanan po ito ng Manila to ah, Palapag. Ganyan, makikita nyo, napakaputi. Wala na pong iba kayong makikitang hamog na ganito. So, dito lang po yan talaga sa aming lugar. Medyo malayo lang po ito sa lugar namin, kaya kailangan natin gumising ng maaga para maabutan natin yung hamog. Wala na talaga iba kaming nakita kundi ito lang na napakagandang hamog. Ayan. Kaya tara, samahan niyo po kami, bababa po tayo doon. Doon mismo natin kukuhanan yung iba sa lugar na yan. So tara, ano pa inaintay nyo? Hala, samahan nyo na po kami para po maka-experience tayo ng hamog ulit. Kasi last na experience ko sa hamog nung araw pa, maliit pa ako. Eh ngayon fifty-five na ako. Ngayon muli, kung makikita yung ganito. Alam nyo ba, nagmo-moist talaga yung sakyan namin dahil sa lamig po dito. Parang Baguio. Sana all may ganito. Kaso wala na, dito lang talaga yan. Kaya sinasamantala namin umikot dito dahil napansin to ng kapatid ko kaya inaya kami dito ng aking kapatid na babae. So ngayon nga guys, medyo malabo talaga yung ating kamera dahil unang-una madilim-dilim pa po yung aming pagpunta dito. So ngayon, ang mahalaga ay mai-share ko sa inyo. Alam ko tulad ko rin kayo na bihira lang makapakita ng ganitong mga magagandang tanawin. So sa mga gusto po ay magbiyahe lang po kayo ng Manila to Palapag. Bago po yan umakyat sa mataas na bundok ay makikita nyo po yan ang senaryo ng view. So napakaganda. So ayan, talagang pinuntahan pa naming magkakapatid. Bali tatlo kami. Yung nagda-drive po ng sasakyan ay si Albert at yung isa kong kapatid na babae na si Maribel Carrion. So yan, napakaganda guys. Kaya kung ako sa inyo, pag kayo po ay nagbiyahe Manila to Palapag ay mag-stop over kayo dyan. Basta alas singko po ng umaga o bago mag six o'clock in the morning ay nakarating na po kayo dyan para makita nyo po talaga. So, meron naman tayong madadaanan na ibang mga ganyan, pero hindi siya ganun kaganda or kaputi. Ah, bukod tangi siya lang talaga nabubuhay dyan sa lugar na yan. At napakaswerte ng mga katigbi, ng mga taga-Catigbian at meron pa po silang hamog na masasabing Napakaganda. So nandito na tayo sa mismong may pag portion. Ayan na yung nakikita nyo. Mas maganda pala siya pag malayo. Kita mo talaga yung puting-puti. So malabo po yung camera natin or madilim pa talaga kaya ganyan. Hayaan nyo, sa susunod na aking pagbabalik dito sa Samar ay pipilitin nating maging malinaw na ang lahat. So ayun, pauwi na nga kami. Meron lang kaming madadaanan ng mga ilang-ilang hamog uh, ng paligid pero hindi siya ganun. O, napapansin nyo ba? Kakaiba yung sa Catigbian. Ito ay way po ito ng papuntang Palapag naman. Papuntang Palapag dahil kami po ay